Ito pinondohan ng pera ng bayan. Kaya dapat lang na magsuri at magtanong, nasaan ang pera?
Oh my God! Wow!
Sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal, isang housing project ang binisita ng Reporter's Notebook. 1,500 units ang matatagpuan dito. Pero mistula itong ghost town. Ang mga housing unit, walang mga pinto, bintana. Walang maayos na palikuran at nabalot na ng makakapal na halaman at matataas na talahib. Ito ang Two Ynares Residences. Sa dokumentong nakuha ng Reporter's Notebook mula sa National Housing Authority o NHA, sinimulan ang proyekto noong July 20